Ah, wala nang tambay dyan, oh.
Gaano ka-safe na ba ang kalsada dito sa Manila tuwing gabi? Napunta na natin itong Lacson, Espanya, Recto, na kung saan dito karamihan ng mga pasahero na dumadaan ba dito kahit ten oras na ng gabi. Di ba nabanggit ni Yorme na ibabalik niya yung gobyerno sa umaga, sa tanghali, sa gabi at kinaumagahan. Uh, so good news ito lalo na sa mga taga Manileño at sa mga estudyante. So ngayon naman ikutin naman natin itong Avenida papunta hanggang dun sa may Carriedo. Tingnan din natin itong lugar kung gaano na ba ito kaliwanag at kung meron pa bang mga tumatambay dito malapit sa intersection.
Okay guys, uh, magandang gabi. So ito po yung part three ng tour natin sa gabi ng Manila after sa Espanya, Recto, Avenida. Dito naman tayo sa kabilang side. Diretso tayo ngayon dito, nandun sa Carriedo, tapos balik tayo dito sa Recto. Sa kabilang side naman tayo. And so isa, isa sa mga pagbabago dito sa Manila kabayan, itong mga pailaw na yan. Kasi ito lugar ng Recto, Avenida Espanya. Isa sa maraming mga tao dumadaan dyan kahit anong oras. Kaya naman itong paglagay ng mga pailaw ay para mas magiging uh, safe itong lugar. Ano sa tingin nyo, yung kailangan pa dito? Dagdagan pa ng mga police outpost? Ito po yung L R T Doroteo Jose. Yan. So ito na yung intersection kabayan sa kanan, papuntang Recto na yan. Kung maalala nyo kabayan, itong lugar na to, sikat sa tambayan. Saka may yung mga marami mag sit-sit dyan, no? Sit-sit sa gilid. Sit-sit. <laughs> Dito sa corner na yan. Ah, wala nang tambay dyan, no? Diba, ang linis. Kaya H S, mapanghil rin dito. Lagyan pa ng ilaw dito yan, ah. Ito kasi wala mga establishment dito pag gabi eh. Yung ko lang kung wala ba talaga dyan o sarado lang. O, diba, ang linis, oh. Oh, walang tambay yan. Sana ba? Ito sa umaga dyan, grabe yung mga obstruction yung kabayan. Yung sidewalk, ginawang uh, shopping area. Mga malapit na matapos to, ginagawang bagong building dito. So, commercial space. Ah, dito maliwanag na. Doon lang sa corner talaga, no? Madilim. Wala tuloy dumadaan doon. Karamihan dito sila sa kabila dumadaan, no?
Kung ako maglalakad dito, ako sa kabilang side. So ano bang uh, mapupunta nyo ganitong oras? Ang mga bilihan ng damit, sapatos. Dito yung marami. So yung mga hotel area naman dito. Dilim dito, no? Ba't wala pang ilaw kayo dito, no? Yung ginagawang ko, no? Ginawang uh, squatting area. Ito, nilagyan natin mga railings eh. So, nangyari dyan, nasira. Saka bagong pintura din yan eh. Ano yun, ang dilim oh. Wala kasi silang nilalagay dito. So, nandito na tayo. Yan, sa kabilang side naman. Yan eh. So, tingnan niyo yung sitwasyon dito kabayan ha. Ito, dating sinihan. Sinihan ba to? Yan. So, ang uh, lugar na to kabayan, malaki talaga yung pagbabago kasi ito maliwanag na. Hindi pala mga paggawa ng docks dito sa gabi. May marami dito mga kwan pala, K T B bar. Malapit sa L R T Recto Station. Dahil dyan mga basura oh. Recto South Entrance. Yan oh. So, meron palang garbage truck dito.
Meron ng uh, Food Express. Tsaka ang lakas ng aircon ng Isetann dito, kahit nasa labas ka lang malamig. O na, modern look na. Ito yung entrance ng uh, kwanto, pa supermarket to. Ay, ito, department ng supermarket pala dyan. No? And then kanan tayo dito, papuntang Quiapo. Ito yung binamay ko kabayan na. Ito, pagsapit ng gabi, ito ay nagiging food bazaar. Parang ugbo. Sa maraming mga kwanto, uh, vendors. Dito. May pala mga tinda ito paggabi, no? Malaki na rin yung pagbabago dito sa Quezon Boulevard. Maliwanag na din. Sa umaga lang yung problema ito, ang traffic. Yan eh, ito, yung mga tinda kasi mga dyan kabay, lampas na sa kanya, no? Dati, kiniklearing yan. Yan eh, mga helmet. Marami dito yan, mura. Yan ah. Ganito yung ginagawa kapag gabi kabayan. Tambak yung mga basura. Sapit ng four A M kabayan na mas marami yan. Talagang uh, gabuntok yung mga basura dyan. Yan, ang shopping center. So yan, comment down below lang nga kung saan pa dito sa Manila ang uh, gusto nyong i-tour tuwing gabi. Yan. Pinunta lang natin itong maraming mga pasahero talaga pag gabi. Kasi yung iba ito kabay, may mga umuwi yan, mga ten oras ng gabi na. So gusto lang nilang malaman kung gaano ka-safe na rin.